Hello eighteens! Welcome back to my channel. Balik tayo sa issue. Uh, ang alam ko, base sa research, ang babaeng ito ay uh, hindi napagbigyan ng solo picture with Ken. At uh, yun nga, parang nakulangan yata siya ng atensyon with Ken nung dumating si Ken at ang grupo niya doon sa, I think, uh, hotel or resort or restaurant. At uh, parang nakulangan ng atensyon itong babaeng ito. Parang gusto niya yatang magkaroon ng solo picture, which is request na yata, which is hindi masama. At uh, instead, nagkaroon lamang ng uh, group picture. Hindi ko sigurado kung ano yung, uh, I mean, correct me, correct me if I'm wrong, parang yun, yun yata yung uh, problema. Hindi napagbigyan ng solo picture. I mean, parang sobrang busy o sobrang uh, iniisip ni Ken o ano pang gagawin, parang hindi yata napagbigyan ng solo picture ang babaeng ito with Philip or Ken. So nagkaroon na lamang ng group picture. Ito naman yung uh, komento ng uh, nagkomento doon sa post ng isang babae. Sabi niya, saan doon sa apat na bisita at uh, bigyan, bigyan niya ng garland na yari sa tansan. Alam mo yung tansan, yung parang takip ng bote ng soft drinks. Gawa niya ng garland at isabit niya doon sa apat na bisita. Isa sa apat na bisita, which is si Ken, ang gusto ng bigyan ng garland na yari sa tansan. Alam mo yun, grabe no, hindi mo alam. Wow ha, grabe makakomento itong babaeng ito. Ikaw na lang magsabit o magsuot sa garland sa liig mo na yari sa tansan. Kasi ikaw nakaisip na yari sa tansan ang ibigay mo na garland. Ikaw na lang magsuot sa liig mo.